Nasa Luzon, no? Og siyempre, maayong adlaw sa mga kauban natong mga Bisaya, no? Mga Bisayang dagko. So, mao ni atong topic ron, <laughs> no? Mao ni atong topic karon o kung sa Tagalog, ito yung pag-usapan natin ngayon, no? So, sabi ko nga diyan sa pamagat natin, sa palagay mo, nasaan kaya ang entrance ng bunker ni Quiboloy kung mayroon man, no? So, saan ba talaga? <laughs> Kasi parang gusto na natin tawagin si naalala niyo yung TV series na si Conan, Detective Conan, no? <laughs> Yung batang napakagaling doon sa TV series na yon. So, dito sa mga nangyayari, no, patungkol dito sa paghahanap sa kay pinagtataguan ni Quiboloy, ay 101% na talaga yung PNP sa pangunguna ni General Torre na mayroong bunker, no? At may na-detect na yung kanilang mga kagamitan, no, na may mga pulso o tibok ng puso na nasa ilalim ng lupa, no? Semento man yan, sahig man yan ng kanilang simbahan o sahig man yan ng eskwelahan. So, ang malaking katanungan lang talaga, hirap na hirap silang hanapin di umano yung entrance, no? Yung kung saan ka dadaan para makarating ka dun sa bunker, no? Kaya ito, tinutulungan ko yung ano, mayroon din akong nakausap na isang may alam ng konti sa tunnel o sa mga bunker-bunker na yan. At plus, siyempre, pinag-aralan natin. <laughs> Nag-aral tayo sa Google kahit papaano yun, inaalam natin. So, ganito daw ang itsura, no? Ito lang yung ano para magkaroon ng kaliwanagan ng lahat, no? Ano ba talagang itsura ng bunker? Parang ganito lang yan, mga kaibigan. Okay? Umpisahan natin dito. Yan, no? Kung nakita nyo, may bahay dyan sa ibabaw, no? Pagpalagay na lang nating building yan. So, tapos ito yung ground, ito yung level ng ground. Sa ilalim ng bahay o building, yung bunker na tinatawag, yung tunnel. Tingnan nyo naman, may hagdanan dito sa left side, may hagdanan din dito sa right side, at may hagdanan din sa gitna. Sa makatuwid, pwedeng galing dito, pababa dyan, ma-access niya na yung bunker. Pwede rin namang dito, papunta dyan, ma-access niya rin yung bunker. Sa makatuwid, yan yung parang pinaka-common, no? Yan yung pinakamadali na struktura ng pagsagawa ng mga bunker, no? Parang kumbaga taguan o isang safety. Pwede rin kasing hindi yan pagtaguan ng isang kriminal, pwede rin kasing ang paggawa ng bunker is legal. Kunyari, isang preparasyon mo para sa isang gera, no? O kaya may kinakatakutan kayong missile attack, no? Tulad ng ginagawa ng Israel at sa yung mga kalaban nito ng mga bansa, no? Na kung saan may mga, lalo na sa Israel, ang alam ko may mga bunker sila na once natutunog na yung sirena dahil may parating na missile ng kalaban, ay inuutusan o kinukumand yung mamamayan na magtago sa kani-kanilang mga underground o mga bunker. So, ang tanong na lang talaga natin, yun, dahil legal yun, madali nilang ilagay sa mga kwarto, sa sala, yung mga entrance, no? Bababa ka lang sa basement, ando na, no? Para mga ganito, tingnan nyo mga kaibigan. Yan, basic lang yan na daanan, no? Yan yung entrance, parang pintuan lang ng isang CR, tapos tinakpan siya ng lupa at may mga pananim na o may mga tawag nito, may mga damo na sa ibabaw, no? Mga simple at madaling makita yan. Tapos may mga ganito naman, yan, no? Halatang halata, may nakaumbok siya diyan sa isang palayan o taniman o damuhan. Tapos mayroon siyang mechanical na pangsarado. So mula dito, pupunta ka lang dyan, may hagdanan, malamang may hagdanan yan, pababa, at isasarado mo na itong mechanical na ito. So mga napakadali, no? Ang problema nating malaki, bakit itong sa di umano KOJC Is hindi natin matagpuan, no? Hindi matagpuan ng PNP. So ito pa, may dagdag pa tayo. Ayan. Tulad niya, no? Napansin niyo ba yung nasa kaliwa ng inyong TV screen? Simpleng-simple din lang yan na bunker. Mayroon ditong parang outpost, no? Itong kulay puti na level ng ground, ka-level ng mga damuhan. Tapos mayroong pababa, no? Maaring hagdanan yan pababa. Tapos mapupunta ka na doon sa ilalim ng iyong tunnel o ng iyong bunker. Ito naman sa kanan, tila basement lang, no? Pababa or paakyat, papunta sa ilalim. At ito na yung ilalim, yung may mga upuan, no? Ito yung mga bunker na kung saan pwede mong sabihin nga makakatagal ng matagalang panahon kasi kumpleto, no? May mga freezer, may mga lutuan. So hindi ito yung pang dalawang araw, pang tatlong araw lang. Ito ay luxurious, <laughs> no? Pang mayaman na bunker. Kasi pwedeng sa laki, sa dami na pwedeng i-stock, no? Ngayon, ang problema talaga nating malaki, paano makita, matagpuan yung mga bunker na yan. Yan ang malaking problema ng PNP, mga kababayan, no? So, sabi nga natin kung buhay si Conan eh, Detective Conan eh. <laughs> So, kwentuhan lang na kayo kung mayroon kayong mai-comments, mai-suggest, mag-comments lang kayo ngayon. Mag-comments lang kayo. Ngayon, nabanggit ni General Torre na talagang inaabala sila, no, ng mga supporter nitong KOJC, ng kanilang mga abogado ng KOJC o ni Quiboloy, no? Inaabala sila kaya hirap na hirap silang hanapin talaga yung mga entrance, no? Saan ba talaga yung entrance, no? Para madali sana. 'Di ba, kung napapansin nyo, ang ginagawa ng PNP ngayon is gumamit patuloy sila ng mga detector, no? At ang paggamit nila sa detector, hindi para makita ang entrance, no? Kung hindi, ang paggamit nila ng detector ay para lang malaman kung may mga tao doon sa ilalim ng lupa o ng semento. Ngayon, sabi na nga eh, nakuha na o na-detect na nila na mayroon talagang pulso ng tao o pintig ng puso doon sa ilalim. Pero yung mga detector na yun, ulit-ulitin nga natin sabihin na hindi pa rin nakakadetect yun kung saan ang pintuan. Yun ang pinakamalaking problema ng PNP, kung paano hanapin. Kaya nagtiwala na lang sila doon sa detector, yung pag-detect lang na mayroong nagtatago. Yun lang.
Pero yung hanapin ang pintuan, napakahirap. Ha? Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano din ang mga itsura ng maaring pintuan, no? Tingnan nyo ito. Kita nyo ba yan? No? So, ang dingding, pare-pareho ang disenyo, may guhit-guhit. Kaya once na i-close ng taong ito ang pintuan na yan, hindi mo na mapapansin na pintuan yan. At pupwedeng takpan pa yan ng kortina, mas lalong hindi na makikita. Ngayon, may mga elevator kasi na pasadya, no? Hindi yung nasa isip nyo na elevator sa mga building na medyo malalaki at malalaki ang pintuan. May mga elevator na pasadya. So, pwede ka dyan pumasok, dalawang tao, tatlong tao kayo, pwede yan, no? Yan ang pwedeng entrance. Elevator, papuntang basement, papuntang dire-diretso ng tunnel, no? So, o papuntang bunker. Wala siyang ibang dadaanan, no? So, pwede. Pwede yan, di ba? Ito pa. Yan. Akala mo pintuan, tapos akala mo parang bihisan lang o kaya tambayan, pero elevator din yan, no? Ngayon, mayroon pang isa. Ito, no? Pag tiningnan mo yan, may pintuan, akala mo eh cabinet lang o malaking lagayan ng mga damit, pero elevator din yan. Ipakita ko lang sa inyo, alisin natin to. Ayan. Kung mapapansin nyo, elevator yan. Kasi ito, makikita nyo yung sahig, mayroong cut, may hiwa. So itong buong ito, hindi mukhang elevator na nakikita nyo. May yung elevator sa mga building, may mga pindutan, no? May box ng parang kuryente o yung pindutan ng mga kung anong floor ka bababa. Pero siya, tingnan nyo, ano, salamin. So mukha talaga siyang parang dressing room na mukhang cabinet lang, no? Mukhang isang makeup room, no? Pero elevator yan, no? So ito nilagyan ng nagbigay ng mga picture na ito ng arrow para makita na mayroong pagitan. Pero yan, madaling takpan yan. Lagyan mo lang ng carpet yan, hindi na mapapansin yan. Sa makatuwid, Mayroon talagang mga elevator na pwedeng gamitin ng isang mayamang tao papunta sa kanyang tunnel, papunta sa kanyang bunker, no? So, balik tayo, no? Balik tayo sa tawag nito. Balik tayo diyan. Yun, no? Kaya maliwanag na pupwede, no? Kung hindi talaga makita ng PNP ang tawag nito, kung hindi talaga nila makita sa simpleng damuhan, sa simpleng basurahan, o sa simpleng basement, no? Sa palagay nyo, <laughs> saan ang daanan? Kung wala sa ground, walang ganito, walang ganyan, no? Wala ring hagdanan kahit galing sa basement. Saan? Wala tayong ibang duda, mga kababayan. Ang duda natin, ang duda ko, nasa rooftop o nasa mataas na bahagi ang entrance. Ito, mayroon akong ipapakitang isang drawing o minadaling drawing lang ng aking kaibigan. Ano? Pakita ko lang sa inyo. Yan. No? Kunyari, ito yung building. No? Building 1. May helipad sa pinaka-rooftop. No? Tapos may apat na palapag, pwedeng tatlo, pwedeng apat, pwedeng limang palapag. Kita nyo, ito yung ground level. No? Ito yung ground, ayan, may puno ng kahoy. No? Ito yung first floor, second floor, third floor, fourth floor. Tapos rooftop. Tapos kunyari may helipad dyan. No? Pwedeng ganyan, mga kaibigan, ang pinagtataguan ng isang mayamang nagtatago sa batas at kaya niya magpagawa. Papaano? No? Kung wala dyan sa ground, wala sa mga kwarto ng mga floor na to, mga floors na to, paano? Simple lang. Ito, elevator. No? Tingnan nyo yung rooftop. Kunyari, mayroong ano dyan, pahingahan, no? Pwede ring may hagdanan dyan, at pwede ring may totoong elevator dyan. Dyan sa letter A, no? May elevator dyan, may hagdanan dyan, pababa. Pero may pwedeng decoy dito. Alam niyo yung decoy, yung props, parang props. Kunyaring mga kubo-kubo o CR o air conditioning panels o electrical panels. Dito naman sa letter B, no? Sa kanang bahagi. Kunyari mayroon diyang mga stock room, mayroong electrical room diyan. Kaya ang drawing natin pwedeng tatlo, no? Ang drawing diyan ay kunyari tatlo, no? Pero pwedeng ang isa diyan is decoy lang, no? Paano ngayon ang mangyayari? Itong fourth floor hanggang first floor, ang dingding diyan is hanggang dito lang, hindi sagad sa pinakadingding ng building. Sa makatuwid, may hidden space sa gilid na ito, no? At pwedeng dyan ang elevator mula sa taas papuntang baba, dire-diretso sa bunker. Sa makatuwid, kung gusto talaga ng isang maniniktik o yung nagsisearch, kung gusto niyang malaman ang isang building kung mayroon itong espasyo na itinatago, no? Napakadali lang, no? Kunin niya yung sukat ng building mula dito sa side na to hanggang sa dulo ng side na to, pinakadulong-dulo ng mga dingding. Kunin mo lang yung sukat. And then pumasok ka sa loob ng bawat floor. Sukatin mo naman mula sa loob papunta doon sa pinakadulo din, no? Pag nag-iba yan ng sukat, ipagpalagay mo na lang na nababawasan ng mga more or less mga 3 meters to 4 meters ang nawawala sa orihinal na sukat ng building, wall to wall, may tinatago yan na espasyo dyan, no? Ganon din sa second floor, third floor, fourth floor. Kunin mo lang yung sukat niyan sa magkakabilang dulo ng bawat dingding. Pag hindi tumutugma sa panlabas na sukat, mayroong espasyo yan na nakatago. Sa makatuwid, mag-inspeksyon ka man dito sa first floor, wala kang makita na daanan. Kasi nga, diretso yung walling niyan, yung peaking walling, diretso. Sa second floor, wala din. Lahat, mag-inspeksyon ka man, third floor, wala din. Dahil ang entrance niyan, ang entrada ng elevator na yan, nandito sa ibabaw, nandito sa rooftop, na nagkukunyaring mga stock room, electrical o air conditioning panels o room, no? So, pag yan ang ginawa ng isang mayamang tao, walang makakapansin yan kasi sino bang mag-aakala na ang daanan papuntang bunker ay Nasa ibabaw ng isang building. <laughs> Hindi po ba? Ang laging iniisip ng tao na ang pagpunta sa bunker ay dito yan manggagaling sa basement o kapantay ng first floor o nasa mga damuhan o nasa mga basurahan. Iniisip kasi natin na dati iniisip natin na pwedeng may daanan ang isang nagtatago sa isang drainage, sa isang kanal, o sa isang pintuan na nilagyan ng mga basura. Pero ang tanong, ang isa bang mayaman na maarte, makinis ang balat, papayag ba na doon siya dadaan sa mga mabaho, sa madumi na mga daanan tulad ng kanal o ng mga drainage? Sa palagay ko hindi siya dadaan doon, no? Pupwedeng magsagawa siya ng isang elevator, personalized na elevator, kasya ang dalawa o tatlong tao. At ang pinaka-entrada nito ay mayroong props, may decoy na isang stock room o isang kwarto ng air conditioning. Parang ganito. Yan. Kung ang isang stock room o ang isang electrical room, andun kunyari yung mga control ng air condition, no? Ay madaling lagyan ng ganyan. Mga electrical panel, pero walang mga wire yan, walang purpose yan. Ang sagot lang dyan is matakpan lang yung mga button ng up and down ng elevator. Sino mag-aakalang piki lang yan, no? Kung ang pagpasok mo eh yan ang bubungad sa'yo at wala ka namang makitang tao. Malamang ang iisipin mo na talagang electrical room lang yan. Pero pwedeng pag itinulak mo yan, nasa likod ng mga electrical panel na yan, may pindutan yan ng mga up and down na push button para sa isang personalized na elevator. So, pwede rin ganito. <clears throat> Props din lang, decoy din lang, o kunyari din lang na CR. Pero walang gagamit yan kasi wala namang mga linya yan, no? Walang tubig yan. Kunyari lang yan at nasa rooftop naman yan. At kung i-restrict nila yan, wala talaga makakapunta dyan maliban sa may may-ari ng helicopter at yung mga piloto. So sila-sila lang nakakaalam na yung CR na yan ay peke.
Isa pa lang, ang totoo ay isa palang elevator yan. So, parang nag-iisip lang tayo, ano, at gusto natin na makapagbigay man lang ng hindi kaya, no? <laughs> Makapagbigay man lang ng tips, no, sa ating mga otoridad para mahanap nila o malay natin, matagpuan nila ang hinahanap nilang entrada, no? Kaysa no choice na maghukay lang ng maghukay, maghanap ng gumawa ng sariling butas papunta doon sa bunker. Yun ang posibleng gawin ng isang naghahanap. Pero kung matagpuan sana nila yung entrada, kung saan yung entry ng isang <clears throat> bunker, mas madali sa kanila. So, yun lang mga kaibigan, ano? Di tayo expert pero kayo, kung mayroon din kayo mga ideya, pwede niyong i-message dito at basahin ko na lang pag sa sunod nating mga video, no? Lalo na kung tungkol dito sa mga posibleng bunker na pinagtataguan ng isang kriminal, si Quiboloy man yan o kung sino man yan, no? Nagbibigay lang tayo ng mga ideya na malay natin makakatulong sa ating kapulisan. Okay, maraming salamat sa inyo, no? Ulitin ko, ang isang maarteng kriminal, <laughs> mayaman, eh hindi magdadaan yan sa mga drainage-drainage na mga mabaho na yan, na mga kanal o para makapunta siya sa kanyang bunker. Paalala ko lang, ano, ang isang maarteng kriminal, magpapagawa talaga yan ng isa ring magandang daanan papunta doon sa kanyang tunnel. So paalala ko uli, kaya nga itong sabi ni General Torre, tingnan niya ring mabuti yung mga kwarto ng mga kababaihan. Kasi sabi ko nga, mayroong mga ganitong passageway, no? Na matakpan lang yan ng kurtina, mas lalong hindi mo na yan mahuli na yan pala ay secret door, no? Pero sabi ko nga, kung wala talaga sa mga floors o sa mga room, first floor man yan, second floor man yan, third floor man yan, pag wala talagang makitang ganyan, can you check at the rooftop, no? Baka nandun at na ginawa lang kunyaring stock room o kaya electrical <coughs> air conditioning and electrical room, excuse me. <clears throat> Okay, so magandang salamat sa inyong pakikinig, salamat sa inyong panunood. Ito ang ating Cardo Kritiko. Paki-subscribe.